Pasok na naman tayo. Huwebes, payday ngayon mga kapinboy, sweldo natin ngayon. Nakapagbayad na ako ng upa ng bahay at nakapagpadala na rin ako sa aking pamilya sa Pilipinas mga kapinboy. So mga kapinboy, naispatan ko yung bus dumaan na oh. Ako, mukhang ayun oh, 361, nalagpasan ako mga kapinboy. So hindi ko na siya mahahabol. Naku, ba't ang aga dumaan nito? Wala pa siyang 19 or 20. Naku. Habulin ko mga kapinboy. Naiwanan ako ng bus mga kapinboy. Ayun na yung 361 no. Ang aga niyan dumaan. Ano pa lang eh, 316. Ang aga niyan dumaan mga kapinboy. Nako, naiwanan tayo. Ayun no. Paalis na. Paalis na. Paalis na. Hindi huminto. <laughs> Nakaalis na, hindi ako nakita. Mga kapinboy. Alright, antayin na lang tayo sa susunod na isang biyahe pa. So ayun, nag-check ako ng aking AT Metro application. Maaga pala, nakalagay dito bus is early. Yung 3:21 na daan mga kapinboy ay dumaan siya ng 3:16. So maaga ang daan ng bus ngayon. Pero nakalagay dito ang susunod na daan ng bus ay 3:36 ng hapon. So yun, makakasakay pa ako ng hindi ako masyadong late mga kapinboy. Okay lang naman lumagpas ako ng alas 4. Usually yung ibang mga kasama ko eh dumadating nga sila ng alas 5 doon. So ayun mga kapinboy, ang dating ko sa bowling center ay 4:09. Aalis dito sa Manurewa ng 3:36. May kasunod ka agad after 15 minutes. So nakita ko yung bus umikot na ron galing sa Manukau. So pag ikot nun mga kapinboy, dadaan na rito. At yun na yung 3:36. So yun yung masasakyan ko ngayon mga kapinboy. May advantage at disadvantage talaga kapag nagko-commute, tsaka kung may sarili kang sasakyan. So kagaya ngayon, nalagpasan ako ng bus. So kailangan ko magantay ng susunod na biyahe o kaya naman pwede rin akong malate. Eh mga kapinboy, naantay ko lang yung 361 uli. 3:36 ang daan. So ang oras ngayon ay 3:32. Ay mga kapinboy, natatanaw ko na yung bus. Papunta na rito mga kapinboy. Ayos. Sakto ngayon 3:36.
Kaya mga kapinboy, malapit na tayo sa bowling center at papunta na kaming Great South Road. At yun nga, nakasakay ako ng 3:36. So, ang oras ngayon ay 4:05. So, sakto lang naman. Malapit na to, siguro mga 2 minutes na lang papuntang bowling.
I huarahi o Great South, mā te ara hāngai o Ronwood.
Ayun mga kapinboy, nakababa na tayo ng bus. At ito, gaya kahapon, nandito na naman tayo sa trabaho ko mga kapinboy. At may liga na naman ako ngayon, alas 8 ng gabi. Magsisimula sila ng alas 8, maglilinis ako ng lanes ng alas 7. At ang mga players ko ngayon ay mga professional bowlers talaga. Mga nagto-tournament to sa mga iba-ibang mga bowling center dito sa Auckland. At dumadayo pa ng mga ibang bansa. So mga kapinboy, nandito na naman ako sa aking work, sa aking trabaho. At ayan ang 10 pin bowling, mga kapinboy. So balak kong bumili muna ng tinapay. Pupunta ako doon sa tindahan. May Indian store dito, so bibili muna ako ng tinapay mga kapinboy. Ayun, nasa labas lang yung tinapay nila eh. Kaya lang parang walang brown bread, pero titingnan ko. Ito, pwede na to. Pwede na ito, wala eh. Ayan, so ito yung bibili natin. Kapili na ako tinapay mga kapinboy. Ayan yung bowling center oh. Ayan, ipasok ko lang sa bag to. Tinapay kong nabili. Kuha ko na yung radyo. Walang tao. Pero mamaya na ito marami. Kasi may liga. Mga players talaga ng bowling yan. Mga kapinboy, nandito na naman ako sa aking lungga dito sa likod ng mga lanes, ng bowling lanes. At ito ang aking mga makina. Magbibihis lang tayo. Mga kapinboy, bilang isang bowling mechanic, kami rin yung in charge sa paglilinis ng mga lanes. Meron kaming gamit na oiling machine. Meron kami ditong Flex Walker. Ang pangalan ng oiling machine namin, yung kung saan ang lumilipat. Bukod sa pagre-repair ng mga makina, In charge din kami doon sa paglilinis ng lanes, lalong-lalo na kapag ka may liga or may tournament. Kagaya ngayon, may liga ako ng alas 8. So magsisimula ako maglinis ng lanes ng alas 7. Mga 7:30, 7:40 tapos na ako maglinis niyan. Kailangan bago mag 8, tapos na ako at nakahanda na ang lahat ng mga makina at malinis na ang mga lanes. At higit sa lahat mga kapinboy ay i-maintain ang mga kaayusan ng makina, no? Kailangan may preventive maintenance, kailangan may regular na paglilinis ng mga makina, at higit sa lahat, dapat medyo mabilis ka rito eh, kasi ikaw lang mag-isa, ako lang mag-isa. Sa duty ko, ako lang mag-isa na mayroon akong liga. So, kailangan mabilis, kagaya ng mga pin jam, no? Yung mga basic na problema, pin jam. Tapos kapag may sira at may tournament ka, pwede mong iwanan muna, no? I-inform mo lang yung counter na itong lane 12, halimbawa, ay hindi talaga siya pwedeng gamitin dahil may naputol, may nabali, may natanggal na mahirap gawin on the spot. So, ang advice ko rito ay workshop namin to, so hindi na siya pwedeng gamitin. Bukas na siguro kapag ka naayos ko na pagkatapos ng liga. So, ganoon ang sitwasyon ng isang bowling mechanic or bowling technician, mga kapinboy. At ayun mga kapinboy, inaantay ko na lang yung alas 7. Anong oras na ba? Time check natin ay 6:21. So mga alas 7 or bago mag alas 7 ay lalabas na ako doon at magsisimula na ako maglinis ng lanes. At pagkatapos noon, simula sila ng liga nila at natatapos sila ng alas 10 ng gabi. So mga kapinboy, yan lang muna ang update dito sa aking trabaho sa likod ng mga makina. At makisama kayo, nawa ay walang problema mamaya sa liga. Maraming salamat! Mga kapinboy, nagsisimula na yung aking liga ng alas 8, pero na-delay sila ng konti dahil nag-meeting pa sila. Sandali. So yan mga kapinboy, at sila ay nag-e-enjoy na sa labas. At ako naman ay masalimuot na ang buhay dito sa likod. <laughs> Ayan mga kapinboy, aligaga na ako dahil kailangan ko maging alerto dahil maraming pin-jam at maraming mga ball stack na kailangan kong ayusin. So mga kapinboy, matatapos to ng alas 10. Ay, hindi lang. Baka lumagpas ng alas 10 to mga kapinboy dahil late na sila nagsimula. So ngayon, Dahil late nga sila matatapos, eh kailangan ko bilisan maglinis sa labas para maabutan na naman natin yung bus na ating hinahabol. Alam nyo na kung anong number ng bus. Kabisado nyo na yung bus 361 mga kapinboy. Ayan. So ayan, diskarte lang. Kailangan ko bilisan magbasura mamaya. Kailangan ko bilisan magwalis. Kailangan ko bilisan magmap para maabutan natin yung bus kasi late na nga sila nagsimula. Malamang late dito matatapos. Mga kapinboy, bantayan ko muna ang mga makina ko. All mga kapinboy. Sinusundot lang, sinusundot. Pumasok dun sa ball doon, tapos umangat dun sa ball ng PBS. Iaangat niya doon, tapos babato naman dun sa labas sa ball ball. Sa labas sa player. So, ganun lang yun. Pinjam mga kapinboy, pinjam. Pinjam. Yan ang trabaho ni Pinboy dito sa New Zealand. Exciting! <laughs> Ay mga kapinboy, late na rin talaga. Di kaya talaga ng oras. Hindi ko maaabutan yung bus 361 ngayon. Wala, 11:08 na. Tapos pupunta pa ako dun sa bus stop. So talagang hindi kaya dahil late na nagsimula kasi yung liga, late na rin natapos. Tapos nandito pa yung mga may-ari ng bulingan, nandito yung mga boss ko. Kasama sila sa mga naglaro kanina. Eh, hindi ako makaporma, hindi ako makaalis na kaagad ng maaga. Pwede naman, kaya lang syempre nahihiya ako. So may pag-aalangan. So ayan, ang masasakyan nating bus ngayon yung 362. Pupunta nga ako ngayon sa bus station. Maglalakad ako mula dito hanggang bus station, mga 10 minutes, 15 minutes ang lakad. Tapos pagdating dun sa Manurewa, malapit sa bahay namin, lalakarin ko pa uli ng mga 5 minutes. So ayun ang kaibahan talaga kapag nalagpasan ko yung 361 mga kapinboy. So ayun mga kapinboy, ito may yung baon ko nga hindi ko nakain, ipaparef ko na lang doon. Tapos bukas ko na lang kasi pang umaga naman ako bukas. Bukas ko na lang siya kakainin, tanghalian. Ayun mga kapinboy, palabas na ako ng bowling. At wala talaga, hindi talaga kaya. So ayan, no choice tayo kundi yung bus 362. Ay mga kapinboy, nandito na ako sa bus station.
Grabe yung habol ko. Hindi rin ako umabot ng 361. So yung mga kapinboy, mula bowling center hanggang dito sa Manukau Bus Station ay halos takbo, lakad tsaka takbo yung ginawa ko. Maabutan ko lang tong 362 Weymouth. 11:35 yung last trip niya, itong bus na to mga kapinboy. So ayan, antayin ko lang na magbukas tong pinto, yung gate na yan, tapos sasakay na ako sa 362 na bus mga kapinboy. Mga kapinboy, nakasakay na ako ng bus. Ay, salamat. 362, kaya lang malayo rin talaga yung lalakarin ko pagdating ng Manurewa. Maglalakad pa ako ng mga 5 minutes. Tapos madilim, siyempre nakakatakot. Kaya iniiwasan ko sumakay ng 362. Pero no choice tayo, naiwanan ulit tayo ng bus mga kapinboy, pauwi. Naiwanan tayo kanina pagpasok, naiwanan din tayo ngayon pauwi. So wala, ganoon talaga, pagtsikaan talaga. So maraming salamat pong muli. Ito ang inyong kapinboy, maraming salamat.